Kamusta mga tol? This is me, your Papa Ras, DroidHero. Talaga namang miss na miss ko na kayo kasi wala tayong bagong video. Tapos ang tagal nyo hindi napapanood si Papa Ras, kaya naman baka mamaya mamatay kayo eh, dahil sobrang miss na miss na ako. <laughs> Hindi guys, gusto lang namin magpasalamat sa inyong lahat dahil sa inyo guys, sa suporta ninyo ay naging posible lahat ng mga pangarap kong magkaroon ng studio. Dax! Di ba guys? Kasi lumipat ang DroidHero dito sa Escolta. Yan, lumipat kami ng malaki-laking studio dito. Di ba guys, kung makikita ninyo. Ang plano namin dyan guys, no, banda doon maglalagay kami ng swimming pool. Tapos meron din palang helipad kasi mga naka-helicopter kami. Tapos guys, para hindi kayo matraffic sa papunta sa office namin, maglalagay kami ng sarili namin tollway. Yan, di ba guys? Parang NLEX saka SLEX. Hindi, joke lang yun guys. Maraming maraming salamat sa inyo guys, no? So sinisimulan nang gawin yung bago nating studio. Kita niyo yan. May ninja sa likod ko. Kanina pa yan nakatutok sa bintana. Tapos, yeah, matatapos na to guys. Kaya abangan nyo na lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga suporta ninyo. Taos puso talaga akong nagpapasalamat. Sobra-sobrang thank you. God bless sa inyo lahat guys. Maraming maraming salamat.